Good evening sa lahat. Pasensya na, Bro Tindoy. At sa mga guest mo dyan na hindi ko makita, shout out sa inyong lahat dyan na nakatambay at nandyan kay Tindoy Channel ngayon sa LS niya. At ito nga, madaling araw ngayon, 4:30 in the morning. Hindi ko naabutan ang inyong mga premiere. Pasensya na, Sis Grace, Bro LME. At nako, buti hindi ko naapakan, merong popo dito si Charlie. At ito nga, kasama ko si Charlie sa umagang ito. At ayan, nakabukas ang aking kabinet. At yan siya ay, ayan, nanungkab. Ayun, chip ang kinuha. May tuwalya ako dito kasi umaambon kagabi at itong alaga ko ay labas-pasok. Ayan ang laruan niya. At ikaw, Charlie, lumalaki ka na kahit hindi ko yan binibigyan ng pagkain, guys. Nangunguha ng pagkain yan dito sa, ano, pangalan nito. Magbukas nga tayo ng ilaw. Marunong siyang magbukas nitong aming, ano, kabinet ng pagkain. Kaya kailangan ko to siyang saraduhan. At naaabot niya. Saan mo nakuha yung chip, Charlie? Dito, nangunguha siya ng chip, guys. Kaya ayun, yan ang gawa ni Charlie. Ko, lagot ka sa mama mo, tapos lagi akong pinagbibintangan na pinapakain kita. Yan. Gabi na dito, guys. I mean, gabi pa. At madilim. At yung asawa ko tulog. Tulog pa lahat, guys. Maaga ako natulog kagabi at masama yung pakiramdam ko. Anyway, may bago akong laruan dito. Hindi ko pa to siya na-try na umiikot daw siya. Umiikot naman siya pero hindi siya nagsisenter. Yung ano, pinag-aralan ko pa siya. At ito na nga, bro. Ayan. Umaambon kagabi at uulan yata ngayon. Kaya pag ganitong umuulan or umaambon, siyempre basa yung labas. Naglalagay talaga ako ng tuwalya dito. At si Charlie labas-pasok. Kaya Nawawala na yung kintab. Lalo na dito. Yung sahig ko, Charlie, hindi na makintab kasi labas-pasok ka. Kaya iyan na naman ang aking liligpitin. Charlie, binibigyan mo talaga ako ng trabaho. Ha? So, ayan na nga, bro, ang sitwasyon dito. Kaya, hindi ko pa na-on yung aking ano. Sumama yung pakiramdam ko kagabi, guys. Kaya, natulog ako ng maaga. Yung, buksan na natin ang ating laptop. Kasi, kung sa phone, hindi ako makapunta sa mga ano eh, yung dalawahan na ano. Okay, Charlie, mag-say goodbye na tayo kasi binigyan mo ako ng ano dito, ligpitin. Good night, Charles. Matulog ka na. Kunin ko lang yung kape ko doon sa labasan, guys. At ano, uupo muna ako dyan. May pasok tayo pero mamaya pa. Kaya balik tulog pa rin ako. Kaya yan ang itsura ko, guys. Oh. Yan, pasensya na dyan sa nag-premiere kanina. Hindi ako nakaabot. Balikan ko na lang ang mga premiere niyo, okay? At good morning, good morning, world. Ayan yung labas ngayon, guys. Madilim pa kasi alas 4 pasado pa eh. Ayan yung oras, guys. So, ayan, 4:35. At nagutom ako at kakain ako nitong corn. Okay, Char.